Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, secret hallways sa kanilang compound pinabulaanan ng KOJC. Anim patay, dalawa sugatan sa vehicular accident sa Sarangani. 8.2 million peso unlawful importation ng oranges napigilan ng Bureau of Customs at Department of Agriculture.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinabulaanan ng isang ministro ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC ang mga alegasyong may secret hallways umano sa compound ng kanilang cathedral sa Davao City. Mariing itinanggi ni KOJC Minister Carlo Catiil ang underground hideout sa cathedral at isang lounge lamang ang sinasabi ng pulisya. Paliwanag ng ministro, backstage umano lamang ito at isang lugar pahingahan habang may service of worship. Dinepensahan rin ni Catiil ang magagarbo nilang mga kwarto na natagpuan ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ayon din sa kanya, wala ni isang property ang nakapangalan kay Pastor Apollo Quiboloy. Nakapangalan umano ang mga ito sa KOJC, kaya't pagmamay-ari ito ng lahat ng mga miyembro ng naturang religious group. Hindi na nailigtas ang anim na individual habang dalawa ang sugatan sa isang vehicular accident sa Barangay Malakas, Nagpanmalungon, Sarangani Province. Sa inisyal na impormasyon ng pulisya, galing General Santos City ang mga biktima at pauwi na ng Mati, Davao Oriental nang maaksidente at nahulog sa gilid ng kalsada ang sinasakyan nilang kotse. Patuloy ang investigasyon ng pulisya para malaman ang sanhi ng aksidente. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.